Hello guys, good morning, Arlan here. So ngayon, itutuloy natin yung ano, ginawa ko yung sasakyan kahapon. Tin- tinapalan ko yung ano eh, puro kalawang na kasi tinapalan ko yung ating uh, butas. So ayan yung ating kamatis. Hindi tayo nakapag-bike. Nag-ano na yung ating mga, ayan pako, yung bulaklak nag-ano na. Malapit nang maglagas yung mga yan kasi ah, humiginaw na rin dito. So ayan na guys, yung ating ginawa kahapon, no, yung ating uh, nabutas na kasi ito eh. Ang dami ng kalawang itong sasakyan. So tinatyaga-tyaga natin. Ayan. Pakita ko sa inyo kung ano yung ginawa ko kahapon. Hindi ko na nabidyohan kasi tinapalan ko siya ng fiberglass. So ito, dahil thunders na itong ating sasakyan, ano na to, twenty years old na. So ayan na yung ating ginawa kahapon. Ang tigas oh. Oh my gulay. So ayan na siya. Mm-hmm. Worth it talaga siya na tinapalan ko. Ayan. So ngayon, ang gagawin natin, dinoble ko to eh, double yung ano niyan. So hindi ko na siya pipinturahan dyan. Ang gagawin ko na lang is etong, ayan sa ilalim na yan. Yan ang pipinturahan natin kung makikita nyo, ng undercoating. Yan. So bumili ako kahapon ng rust proof, may, ano yung rust ano. Tanggalin natin to. Hindi ko na masyadong hahalukayin to kasi ano naman lang to eh. Tinatawid ko lang. Kasi ang dami na rin kawala, kalawang oh. Ayan oh, kain na siya. Kumbaga, inaayos-ayos ko lang ba hanggat maayos pa. So ito, anuhin ko yan. Hanggang dito, babaklasin ko yan pag may oras ako. Tapos tatapalan ko lang ng fiberglass to para hindi lang ba mawala sa forma. Yun lang ang ano ko, pakay ko. So bumili ako kahapon ng rust proof. Nasaan na ba yung ating rust proof kahapon? Eto. Nasaan na ba yun? Eto, bumili ako kahapon. thirteen dollars nga to eh. Umabot ako ng fourteen sa Walmart. So anuhin natin, lalagyan natin yan. Sa bago lang sa ating channel guys, please subscribe to my channel. So tatapalan natin yan. Tapos i-undercoating ko tong ilalim na to. Kinaka, ano na eh, wala, luma na eh, twenty years old na ito eh. So hindi ko na sa inyo mapapakita yan guys, no.